Um, speaking of uh, that uh, relo na binigay, uh, S P O three Lascanas, ito, para magkaalaman kung sino nagsasabi sa inyo ng totoo, sinabi mo kanina na ang binigay mo sa kanya yung segunda mano.
Yung sinuot ko po.
Yung, si- yung suot mo, bu- yung, yung binili mo, yun yung sa'yo, yung resibo, tsaka yung lumang relo mo, yun yung binigay mo.
Sinuot ko. That, as far as my memory is concerned, yun po.
Okay, kina-qualify mo na. So, kailangan siguraduhin natin kasi para malaman natin kung sino nagsasabi na totoo. Ano, titindigan mo yung statement mo na yan o babaguhin mo?
As far as my memory is concerned po, matagal na nangyari yan eh.
O, yan na. Di ba? Kanina, sigurado-sigurado ka, ang binigay mo, yung lumang relo. Ngayon, hindi ka na sigurado.
Okay, I will stand my statement. Yes.
You, you will stand by your statement.
Yes.
So kung papadala natin dito yung relo, pati yung resibo, na nandoon yung serial number, pag nagkapareho yon, paano na? Masasagot na ngayon yung mga katanungan nila kung sino papaniwalaan. Ikaw o si Mister Matobato.
Your,
Simpleng ano lang, simpleng test yan.
Your Honor, kung relo lang ang basihan sa credibility, para may problema yata.
Hindi. Hindi.
Move, bitch, get out the way. Get out the way, bitch, get out the way. Oh no!
Yes. Alam mo, uh, S P O three Lascanas, magkakaproblema ka. Dahil uh, ano eh, um, sigurado-sigurado ka, I gave you an opportunity to qualify, pero hindi, pinanindig, pinanindigan mo. So ngayon, kung sakaling uh, papadala natin yung resibo, tsaka yung, uh, yung relo, pag nagkapareho yon, di wala na lahat nung sinabi mo. Okay? Kasi test ng credibility yun eh.
Your Honor, wala pa ako nabasa na libro sa law na yung test of credibility relo.
Mm.
Take names off, take things off, take chains off, take rings off, bracelets.
Wristwatch. Hindi ko sigurado ang taon, pero siguro, yes, Your Honor.
Sa S M Davao City.
Yes, Your Honor.
Binili.
Tama, tama, yes.
May pinakita po siya sa amin na resibo.
Yes, yes.
So rinigaluhan niyo siya dahil birthday niya ho ba?
Ang pagkaalam ko, Your Honor, ganito. Bumili ako ng relo, yung watch ko na divers, hindi ko sure kung divers yun. Pero sigurado ko, yung watch ko binigay ko sa kanya, yung binili kong relo, sinuot ko.
So hindi niyo pala binigay kay Mister Matobato yon kasi ang sabi po niya, regalo niyo sa kanya yung binili sa S M Davao City.
Hindi, yung watch ko po, Your Honor, yung watch ko, binigay ko sa kanya, and then yung binili ko, yun ang sinuot ko.
Alam niya ho ba yon na yung binigay niyo sa kanya, second hand na lang?
Eh, hindi ko po alam.
So hindi niyo po sinabi sa kanya yon. Kasi nagpakita kayo ng resibo.
Baka nalimutan ko na, Your Honor. Kung may resibo yun, Your Honor, sigurado ko, yung sinuot ko.
Wise ho pala kayo.
Hindi naman totoo yun, Your Honor. Nagsabi lang ko na totoo.
Na hindi kayo, na wise kayo? Hindi totoong wise po kayo.
Hindi, Your Honor.
Wise po pagka ganun eh. Bibili kayo, kunwari, ireregalo, pero yung luma pala ireregalo nyo. Anyway, that's, that's not relevant.
Eh, hindi naman, kasi alam nga naman, dalawa rin suotin ko.
Okay.
Da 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 da. It's the one and only D O double G. Da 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 da. You know I'm mobbing with the D R E.
Now, mismo, yung ating Pangulong Duterte, may mga nahanap po kami na mga media items, media reports na siya, na kinukote siya. Among them was an Inquirer dot net report, May twenty-five, twenty fifteen. May isang quote po dito. Basahin ko lang po yung first three parts. Davao City Mayor Rodrigo Duterte is asking the Filipino electorate to not elect him as the country's next president because he does not want to kill more people. In an interview in the local television program, Gikan sa Masa, Para sa Masa, which aired on Sunday, Duterte admitted his link to the infamous Davao Death Squad. Kinukote po siya, "They say I am the death squad. True. That is true." Quote, unquote. Dito naman po, another item from Rappler, December eighth, twenty fifteen. Ang title po, it's an item by Paterno S. Miguel the Second, Duterte, I killed seven hundred? No, make that one thousand seven hundred. Duterte told reporters, quote, seven hundred daw ang pinatay ko. Nagkulang ho sila sa kwenta. Translation, I killed seven hundred. They underestimated the figures. Reporters laughed. Then one of them asked, Ilan po talaga, sir? Duterte answered, mga one thousand seven hundred.
Kayo, kayo po, dinideny nyo na merong Davao Death Squad o kaya grupo ng mga mamamatay tao sa Davao. Pero ang inyong boss, si Charlie Mike, may mga recorded public pronouncements po siya. These are just examples. So, ano ho bang comment nyo doon?
Ang comment ko po diyan, Your Honor, is that ang sa akin po is siya man ang nagsabi diyan. So,
Where the hood, where the hood at? Had a nigga in the cut where the wood at. All them niggas acting up where the wolves at. You better bust that if you gon' pull that. Where the hood, where the hood, where the hood at? Had a nigga in the cut where the wood at. All them niggas acting up where the wolves at. You better bust.